Hello everyone! Welcome back to my channel. For today's video ay ang topic natin ngayon ay tungkol sa kung paano tanggalin
Hey, take a look at me, I got eyes on you. I see every move you make.
ang mga ads na lumabas sa ating cellphone. Yan ang gawa natin ng content ngayon at i-share ko sa inyo yung tips and idea kung paano yan mawala ang sakit sa ulo nyo. Na bigla ang ads na lumabas sa tuwing nagbukas ka ng Facebook, tulad nito, lumabas ka agad. At minsan nagbo-browse ka sa YouTube at may lumabas din na ganyan. At biglaang nagkasabay pa yung Facebook at Instagram na lumabas na ads tulad ng ganyan. Yan ang gawa natin ng content ngayon. Para mawala ng sakit sa inyong ulo, sundan nyo lang ang gagawin ko para mawala na yan. At para rin makatulong sa ibang tao na hindi pa nakaalam na laging nakakainis yung magbukas ka ng Facebook, YouTube, Instagram at itong ads na mga Lazada or iba-iba pa dyan. Tanggalin na natin yung Lazada. So, una natin gawin ay puntahan natin ang Google Chrome Apps. Itap natin yung Google Chrome Apps. Ito na. Lumalabas na naman na itong Lazada. Tingnan nyo, na laging nauuna. Itap natin. Pagkatapos na tap natin ang Google Chrome Apps, itap natin ang 3 dot. Yan. Yang nilagyan ko ng bilog. Yan ang itap natin. So, pagkatapos na itap natin, hanapin natin ang settings. Pagkatap natin ang settings, tap natin ang, tapos na tap ng settings, hanapin natin ang, scroll tayo pataas. Then, hanapin natin ang site setting. At pagkatapos nahanap na natin ang site setting, at dito na tayo sa loob ng site settings. At hanapin natin ang all site. Dito sa taas, may nakita tayong all site. Yan, nilagyan ko ng square. Ipindot natin yan. So, pagkatapos na pindot natin ng all site, nakita natin na ang dami talagang lalabas na ads. Oo, tingnan nyo. Ang dami talaga. So, back tayo. Then, scroll tayo pataas at hanapin natin ang pop-up and redirect. Scroll tayo pataas, hanapin natin ang pop-up and redirect. Yan, nahanap ko na ang pop-up and redirects block. So, itap natin yung pop-up and redirects. Nakita nyo, sa akin, hindi naka-allowed. Kasi pag i-allowed ko yan, ang dami talagang lalabas na pop-up notification. Kaya, in-off ko na yung sa akin. Kaya kung sa inyo, sinong nakita ng video ng ito, pag nakita nyo nga tulad ng ganyan, allowed, kailangan talaga yan i-not allowed para wala nang makapasok na magambala sa atin ng mga ads. So, kailangan dito ay naka-block. So, i-off na natin at then go to ads. I-off na natin and punta tayo naman sa ads. So, nahanap ko na yung ads. So, sa akin, naka-block. Kasi binablock ko na yung mga ads sa akin. Bago pa ako gumawa itong video na ito. Ang kailangan talaga, pag pumunta tayo sa ads, pag nakalagay yung allowed, i-tap nyo para kailangan talaga naka-off. So, back. So, back na tayo. And go to settings. At ito na ang second tips and idea to share para malaman ng lahat. Step naman natin na gagawin ay itap natin ang settings. Yan. Pagkatapos itap natin ang settings, hanapin natin ang connection. Sa akin, ibang settings ng aking cellphone. Kaya, hindi na ako dadaan ng connection. Direct na ako sa more settings. Kasi wala namang lumalabas sa aking cellphone na connection. More connection na direct talaga. So, ang sunod natin gagawin ay itap natin ang yan, more settings. So, pagkatapos na natap natin ang more settings, hanapin natin ang private DNS. Itap na natin ito, private DNS. Dito sa private DNS, select private DNS mode. Kasi minsan yung iba automatic ang nakalagay or naka-off. So, dns.adguard.com.
Yan ang ilagay natin dito sa private DNS provider hostname sa baba. At pagkatapos, isave natin ito. Pagkatapos natin na i-save, din punta tayo sa privacy. Hanapin natin ang privacy. Yan, hanapin natin, pindot natin ang privacy. Pagkatapos natin na pindot ang privacy, dito na tayo sa loob ng privacy. At dito, nahanap na natin yung ads. Ipindot na natin yung ads. So, dito na tayo sa ads. Ads privacy. Reset advertising ID. This generates a new advertising ID that apps can use from now on. So, ipindot na natin yung reset advertising ID. So, reset advertising ID, this replace the device advertising ID with a new random number apps can still now you for a while. They may not be as relevant or interesting to you. I-type na natin ang confirm. So, ang sunod natin ipindot ay dito sa delete advertising ID. I-tap na natin yung delete advertising ID. Apps can no longer use this advertising ID to show your personalized ads. So, delete advertising ID. Your current advertising ID apps can still show your personalized ads. When you lose personalization, it means you have less control over the type of ads you see. Personalized ads also help apps like new publication keep their content and service free. Note, your advertising ID will be deleted, but apps may have their own setting which can also affect the type of ads you see. You can always get a new advertising ID later. So, i-delete na natin. So, na-delete na. So, back na tayo. I-try na natin buksan. Lalabas pa ba yung ads? So, wala na. Oh, check. Oh, wala nang lumabas. Oh, wala na. So, wala nang lumabas na ads. So, ganun lang kadali kung paano mag-delete ng ads. Ang kadali Tanggalin ang mga ads sa cellphone step by step tutorial. At kung pinanood mo ang video kong ito mula sa simula hanggang dulo at nakatulong, please pa-support naman sa aking YouTube channel, DABJR Vlogs, and FB account, Junior Celo Bukag. At isama mo na rin ang bell button para updated ka sa aking mga bagong upload na mga video na tulad nito. At huwag naman kalimutan mag-like and share para marami ang makakita at makatulong din sa iba. At kung may mga comments, suggestion, and question ka, please write in the comment section dyan sa baba para kapag nabasa ko ito ay masagot ko kaagad at magawa natin ng video ayon sa
Me. This is how legends are made.
inyong comments. Have a nice day to all. Maraming salamat sa inyong lahat. Once again, thank you for your time and effort to watch the video. God bless. See you next time. Bye-bye.